Hello mga ka-KJ, eto magluluto tayo ng simpleng paksiw na tulingan. At napakasarap po nito. Ito po yung ginagawa ko pag nagpapaksiw ako ng tulingan. Naglalagay ako ng sibuyas, luya, bawang sa ilalim at paminta, saka yan may sili. Mas masarap sana yan kung meron dyang tuyong kalamyas, kaya lang wala kami that time. At ginagawa ko yan, nilalagay ko na dyan muna yung mga ulo sa pinakailalim kasi yun yung mas matagal na lumambot ang tinik. Mas masarap kasi niyan pag yung matagal nang laging pinapakuluan kasi lumalambot talaga ang tinik niyan. At ganyan ang ginagawa kong pagsasalansan kasi para maiayos ko yung ibang mga sibuyas at bawang para magkaroon din naman sa ibabaw. Ayan, talagang may asin na rin yan at naglagay pa rin ako ng paminta dito sa ibabaw. At talaga namang <laughs> yung aking pangpamintahan ay parang mapurol na. At dyan naman yung time na talagang sige, pindot, sige, ikot, ikot, ikot. <laughs> Mahilo-hilo na dyan ah. At dyan ay talagang naubos na yata yung oras ko. Hindi pa rin yata dumami yung aking paminta. Gusto nang tumulong ng anak ko dyan. <laughs> At nilalagyan ko rin yan ng oil dyan. Vegetable oil yung nilagay ko. Pero di ako naging sapat dun sa aking paminta. Kaya nilagyan ko pa rin ng crack at na paminta para mas masarap. At nilagyan ko rin dyan ng vegetable oil at saka ng rose vinegar. Yan ang gusto kong gamitin dyan sa pag nagpapaksiw ako kasi mas masarap ang rose vinegar para sa akin. Actually, inaano ko nga yan eh. <laughs> Hinihigop. At ayan, naglagay pa rin ako dyan ng oil. At vegetable oil yung nilagay ko dyan. At naglagay pa ulit ako ng suka at hindi pa rin ako napakali dyan. Then, after nyan ay nilagay ko pa rin ng asin sa ibabaw. Okay lang naman kasing medyo may alat yan kasi pag naman yan ay aming napaksiw na ay nilalagyan naman namin yan ng kakanggata. At dyan na nga sinalang ko na ang aking papaksiwin na tulingan. Ayan, isa yan sa mga masarap na ulam. At ayan, ginawa ko ay nilagyan ko pa ng gulay na sitaw at saka ko nilagyan ng Coco Mama. Coco Mama, baka naman. <laughs> Favorite namin gamitin yan kasi tamad ng mga magsipagkayod at talaga namang mahirap na naman talagang magkayod. Ayan, at least yan, isang open mo lang ay okay na. At ayan, nagkukulo na yan dyan at tikim time ay talaga namang saktong-sakto ang lasa. At napakasarap at ready nang kumain at tayo nang kumain. Bye!